Hi, assalamualaikum. May mga nagtatanong sa akin na kung sadyang istrikto ba ako or ganyan na talaga ang ugali ko sa loob ng trabahoan, lalo na sa planta. Sasagutin natin. Sa isang kumpanya o isang pinagtatrabahuan, merong tinatawag na rules and regulations or merong mga aklat na tinatawag na work instructions or kalamitan na tinatawag na SOP o Standard Operating Procedures. Ano po ang mga iyan? Yan po ay isang aklat na basihan ng tama at dapat sundin ng bawat mga manggagawa para po masunod ang katiwasayan sa loob ng iyong trabaho. Bakit naiugnay ito sa akin? Kasi kapag andyan at nakasulat yan, sisitahin at sisitahin ko po kayo. Pagbabawalan ko po kayo at pagbabawalan kung ito ay bawal. Ito lang din naman ay para po sa ating lahat at sa katiwasayan ng ating trabaho. Sa muli, hindi po ako nag-istrikto para sa sarili, kundi trabaho lang.